What's up mga boss? Ayan, for today's video, sasagutin natin ang tanong na kung magkano nga ba ang kinita ko doon sa nag-viral kong content. Ayan, sa mga nagtatanong ng mga followers ko, ayan, kung magkano nga ba ang kinita ko dito sa nag-viral kong content na umabot sa one point five million views. Ayan. Pero bago yan, kung hindi ka pa nakapalo kay Boss Q Vlog, ayan, pakipalo naman po. Salamat sa mga support. Ayan. And don't forget to like and share. Ayan, sa pag-like uh, and pag-share nyo ng mga video namin, ayan, sa mga katulad ko content, uh, small content creator, ayan, malaking tulong yan sa amin para dumami yung views. Ayan, at maraming salamat sa support. Bago natin sagutin kung magkano nga ba ang kinita ko doon sa nag-viral kong content, panoorin nyo muna to. Ito nga pala yung uh, tripod ko na ginagamit ko sa pagbablog. Ayan. Kung aspiring vlogger ka, ayan, kailangan mo to. Napakagaan at napakatibay. Ayan, pwede siyang itaas. Ayan. At pwede siyang iikot. Napakadaling dalhin, no? Ma-order lang to sa Boss Q Shop. Ayan, sa TikTok. Visit my TikTok account. Ayan, Boss Q Shop. Napakamura. Ayan. At napaka ganda. Dadalhin mo. So ano pang hinihintay nyo? Mag-order na kayo. Ayan yung content na nag-viral natin. Ayan. Umabot yung views ng one point five million. Tapos yung reaction is twenty-six point eight thousand. Yung comments is five hundred three comments. And yung share naman is umabot ng five hundred ninety-one share. Tapos yung engagement niya is nasa twenty-seven thousand eight hundred seventy-nine. Then umabot yung reach ng one point two million. Then magkano yung kinita? Yan yung tanong. So kumita siya ng thirty-two point one six dollars. Maliit lang po yun kung i-convert natin dun sa piso. Nasa less two thousand lang po yung kinita ng isang one point five million views na content natin. Sa mga nagtatanong, ayan, nasagot na yung mga katanungan nyo. Maraming salamat po sa support. Ayan, kung hindi dahil sa inyo, ah, hindi tayo kikita ng ganyan ha. Maliit na halaga lang na po yan, pero napakalaking, napakalaki na po para sa akin kasi ah, nag-uumpisa pa lang po ako as a content creator. <clears throat> Ayan, sa mga aspire, aspiring uh, vloggers dyan, yung gustong mag-vlog, ayan, huwag kayong mahiya. Ayan, huwag kayong mahiya ipakita yung sarili nyo sa camera. Ayan, kung anong sinasabi ng iba, huwag kayong mahiya. Uh, huwag, huwag nyo, baliwalain nyo lang yan. Importante, wala kayong inaapakan na tao, wala kayong nilalabag na batas. Ayan, lahat naman uh, nag-uumpisa sa pangarap. So, ayan, mangarap lang tayo. Kasi ako, ito, uh, bakit ko ginagawa to? Isa to sa, ano, uh, isa to sa gusto ko. Ayan, isa to sa Nagpapagaan sa sarili ko. Para ma-motivate yung iba na katulad ko dati ay nahihiya ako magpakita sa camera. Ayan, sa mga katulad ko nag-uumpisa pa lang, ayan, mga aspiring vlogger natin dyan, huwag kayo mahiya. Ayan, ipagpatuloy nyo lang kung anong goal nyo sa buhay. Ayan, uh, tuloy-tuloy lang, sipagan lang natin kasi nag-uumpisa naman lahat sa pangarap. Ayan, kung may pangarap ka, kung may goal ka sa buhay, ayan, ituloy mo lang. Darating din ang araw na makukuha din natin at mararating din natin kung anong narating ng iba.